Okay, good day mga ka-tech. So, it's me, Romztech. So, welcome to my channel. So, meron ako sa inyong ituturo mga ka-tech. So, about naman ito sa kung paano natin mabablock yung Mobile Legend or any online games sa cellphone. Okay? Okay, so first thing na gagawin nyo mga ka-tech, so dapat yung gamit yung cellphone ay nakakonect doon sa Wi-Fi. Okay? So sa akin, nakakonect na sa Wi-Fi ko doon sa aking TP-Link. Okay? So on my previous video tutorial, so tinuro ko doon yung paano mag-block ng website. So parang same procedure din ang gagawin natin mga ka-tech, but meron lang tayong ilalagdag na port, yung sinasabing port. Okay? So ang gagawin natin, o gagawin nyo mga ka-tech, so punta muna kayo sa settings ng cellphone. Okay? So settings. So gamit ko ngayon is Samsung. So punta kayo sa settings, then hanapin nyo yung app or apps. Then hanapin nyo yung Mobile Legends. Okay? So hanapin nyo yung, scroll kayo dito ng hanapin nyo tong set as default. Okay? Sa ibang cellphone, ang nakalagay dyan is open by default. So i-click natin yan mga ka-tech. So hanapin nyo itong supported web addresses. Sa ibang cellphone nakalagay supported links. So pag-click natin yan mga ka-tech, so makikita nyo dyan yung address ng Mobile Legends. So i-copy nyo yan o isulat nyo sa papel o i-type nyo sa notepad. Okay? Okay. So pag na-type nyo ng mga ka-tech sa notepad, so dito na tayo, mag-configure na tayo mga ka-tech. So dito sa ating TP-Link, so pupunta tayo sa access control. Okay? So dito natin i-control yung Mobile Legend kung paano hindi siya mag-o-open. Okay? So gagawin nyo muna, maglalagay muna tayo ng host. Okay? So select natin tong host, then magta-type tayo ng add new, then I-click natin tong MAC address. Okay? Ilalagay natin yung MAC address nung cellphone. Kung sino yung cellphone na gusto nyong i-block yung Mobile Legends. So, para malaman nyo kung ano yung MAC address, so i-click nyo tong DHCP, then client list, DHCP client list, i-click nyo siya. So, nandyan yung mga cellphone or computer na naka connect sa Wi-Fi. So, in this case, sa akin ay ginagamit ko yung cellphone na Samsung, itong Galaxy J7 Core. So, ginagamit ko itong Galaxy J7 Core. So, ito yung MAC address niya. So, ang gagawin ko lang, highlight ko siya. Okay, highlight ko ng mouse, then Control C. Then, balik tayo dun sa access control. Then, host. Then, click natin yung new. Then, select natin dito sa mode, MAC address. Okay, then, paste natin dito yung MAC address. Then, so, lagay tayo ng title. For example, ang host natin is Samsung ML Block. Okay, so yun yung title ng, yung host description ko, Samsung ML Block. Okay, then click save. Okay, punta naman tayo sa target. Okay, sa target, so mag-click tayo ng new. So dalawang target ang gagawin natin dito mga katek. So dito, sinulat ko na sa notepad. Okay, ito yung kanina pinakita ko sa inyo sa cellphone. Okay, doon sa app. So ito yung dalawang URL. So ilalagay natin siya dito sa target. So click natin domain. Then lagay tayo ng description. For example, ML B1. Okay. Then copy natin yung first URL. Highlight, copy, then Control B, paste natin. Then yung isa naman na link, Control C, Control B. Okay, then click, then click natin save. So add ulit tayo ng another. Then this time, so under na tayo sa IP address. So dito, maglalagay tayo dito sa target port. So ang ginagamit sa ML na port ay itong 30000.
And itong 30300. So, applicable lang to mga ka-tech sa ML. So, sa ibang laro, example, Free Fire or PUBG, so iba naman yung port na gagamitin natin dyan. So, ilalagay ko na lang sa baba, sa description, yung link kung saan pwede nyo ma-download yung list ng mga port. So, okay. So, gagawin natin, kakopy ko siya, Control C, then lagay natin dito sa target. Then, yung isa, Control C, then paste natin. So, yan, nakalagay na yung target port natin, yung port number. So, gagawin natin, so i-click na lang natin. Okay, so maglalagay pa tayo ng description. So, ML B2. Okay, so yung isa kanina B1, MLB1, then ngayon naman is MLB2. Then, click natin save. So, yan, so meron na tayong dalawang target. Then, pupunta na tayo ngayon sa rule. Okay? So, dito sa rule, so ito na yung mag-control. So, once na in-enable natin yan, so hindi na mag-run yung ML. Okay? So, i-add muna natin dito mga ka-tech. Okay, so mag-click tayo ng add. Maglalagay muna tayo ng pangalan ng rule. So, 1. Okay? So, lagay natin 1. Then, host natin yung Samsung ML Block. Then, target. Since dalawa yung target natin, so yung isa muna natin ang isi-select. Then, click natin save. So, yan. So, nalagay na natin yung isang target. So, add ulit tayo ng another para mailagay natin yung another target. So, rule name natin is 2. Then, click natin MLB2, yung isang target. Okay, then click save. Okay, so itatry natin muna sa cellphone na mag-open ng, okay, so try ko muna sa cellphone mag-open ng ML. So papakita ko lang sa inyo mga ka-tech na hindi pa natin kiniklik yung enable. Okay, so hindi pa siya naka-enable. So meaning mag-open pa yung Mobile Legend na laro, no? Yung game. So tingnan natin kung mag-open siya. So medyo hintayin lang natin mga ka-tech. Konting minuto. So kailangan mag-open.
So ayan mga ka-tech. So nag-open siya. So ibig sabihin, nag-open. Okay? So ngayon, ang gagawin natin, so ano muna natin siya, no? I-back muna natin. Okay, back muna natin si game. Okay, so back muna natin. So binack ko muna mga ka-tech. So ngayon, i-click ko ngayon tong enable. Then i-click ko tong save. So dapat naka-select tong deny. Okay? Select yung deny. Then click natin yung save. So now, i-open ulit natin yung Mobile Legend. Okay? So tingnan natin kung ma-open pa siya na in-enable na natin ngayon yung access control. So tingnan natin mga ka-tech. So mukhang medyo matagal na mag-open mga ka-tech. Okay? So parang ano sa tingin nyo? Parang ano, no? Na-control na siya. So meaning parang hindi na mag-o-open yung game, yung Mobile Legend. So hintayin natin kung ano ang lalabas. Okay, so pag ganyan mga ka-tech lumabas system notice, so ibig sabihin niyan parang ang sinasabi lang ng game is walang internet connection. So pero ang talagang nangyari is nilagay natin siya dito sa access control. Okay, so hindi talaga siya kasi naka-block. Okay, so yan. Ganyan ang mangyayari mga ka-tech. So once na na-block natin yung Mobile Legends. So kung gusto natin siyang ibalik, so tanggalin lang natin. Okay, tanggalin natin yung check. Then click natin yung save. Okay, then click natin itong confirm. Hanap, mag-restart ulit yung game.
So, hintayin natin kung talagang makakabalik siya or ma-open na yung Mobile Legends. So, yan. So, makikita nyo naman, continuous na yung loading. Okay. So, sa tingin ko parang mag-open na ito mga ka-tech. Okay. So, yan. So, naibalik na ulit natin si Mobile Legends. So, kanina naka-enable, hindi siya maka open because naka-block siya. So, ganyan lang mga ka-tech kadali kung paano mag-block ng Mobile Legends dito sa TP-Link router. So, I hope meron kayong natutunan sa aking video tutorial. So, thank you pala sa mga nag-subscribe. So, konting ano na lang at maabot na natin yung 1K subscriber natin. So, thank you very much sa inyong lahat sa mga patuloy na nagsusupport sa aking channel. So bye mga ka-tech. So, keep safe and God bless.